Akong iuli ni ang imong regalo sa akong anak! Nga naman! Ha? Dako kay kulang sa imong regalo sa ako ba? Di ba nag-awot na? Nag-meeting atong abutan sa regalo tag 50 nga nung dako may kulang ani. Agay! Oh Kasi, dako ba goy nga mauma na ato ang gisabutan, mauma na ato ang gimitingan. Ingani nga kantidad nga regalo. Maogani no, pisan ihapon pa rin imong regalo! sobra-sobra pagani kung iya pa iya pa iya po ni mo na oh, sa to ibisan iya po ta ha ah. ah. ha dako kay ko kalu kulang sa imong girigalo ha oh sus moy pulo sa imong girigalo sa ako oh iha po na ko ha yes 20 30 40 45 ra ni kun 45 sobra-sobra na baya na Apil mangulang rapper? Wala na kung di-apil sa Ng rapirne, <laughs> Niya, sakit, no? kay, nga kauna ning rapper ni. Dawon ako sa sakasagutan. Iya sakit mabawsan kaya Kay ngano? Atong ni agin to ig ingana ni imong gibuhat sa kuha. Ngano abali namo tuig agin <laughs> to Ngano dili, nga, no, dili manggod na ko apilon? Nga mao man gyapon ni gibuhat nimo sa kuha. Ni nabawasan di ka nasuko nagsuko-suko ka ikaw ra dai ka balo. Tuwa man kay ko ni reklamo sa imoha. Ikaw nanoy nagreklamo nako. Ingana? Ah! na ang gihiskutan, apin yung matong agin